So guys, for today's video, ito nga magpiprito tayo ng bangus na binili natin kanina. Yan. Yung pa natin sa likod. Prito muna tayo. Prito natin para may pangulam tayo ngayon. Tipid sa ulam yung binili namin kanina. Hapon namin binili. Yan nga, magpiprito tayo ng ating daing na bangus. Ito yung daing na bangus kanina na binili namin. Papakulo na tayo ng ating mantika, ating kawali. Papakuluan na natin yan. Guys, habang nagpiprito tayo ng bangos, ito nga yung anak kong bunso. Yan, mahilig talaga manood yan ng kanyang pinapanood na karton. Ayan, no. Yan naman guys, si Mrs. Nag-a-appellate yan. Kaya busy-busy sa pagsiselfon. Yan guys. Ito yung bunso kong anak, oh. Tutok na tutok talaga yan. Oh. Yung dalawa kong anak wala dito. Nasa labas naglalaro. Yan nga guys, oh. Gigil na gigil yan sa pinapanood niya. Oh. Tuwang tuwa.
Maiksi.
Yan nga guys, luto na yung prito natin. Prito natin yung bangos, guys.